Nakatikim na ba kayo ng sinantulan, yung ginisang santol na may kasamang gata at alamang? Eh, ito namang hipon na may gata din kasama na may konting mga sili. O itong sinaing na tulingan, baka gusto mo naman. Imaginein mo na lang na ito ang ulam mo ngayon sa sinangag at kape, tapos nakakamay ka pa. Nako, sobrang bisa niyan mga guys. Tapos sabayan mo pa netong nagmamantikang laing nila, ay nako talaga. Meron din sila ditong kalderetang itik, adobong itik at piniritong itik. At kung natatakam ka na sa mga ulam na yan na galing pa mismo sa may Victoria, Laguna patungo dito sa Manila, ay maaari nyo niya matikman at mabili dito kila Nanay Lucy o dito mismo sa Laguna Best Victoria, na matatagpuan nyo naman dito mismo sa may Villalobos Street, Quiapo, Manila. Nag-uumpisa sila dito magtinda ng seven A M hanggang sa maubos. At kung pupunta nga kayo dito mga guys, eh medyo agahan nyo dahil madalas tanghali pa lang ay sold out agad sila. Kitang-kita nyo naman na halos wala nang humpa yung nabili dito. sixty pesos naman yung isang order ng kanilang hipon na may gata. fifty pesos naman dito sa laing na napakabango. Ganon din dito sa sinantulan na fifty pesos din bawat isang order. Sinaing na tulingan, sixty hanggang eighty pesos depende sa laki. Kalderetang itik at adobong itik ay eighty pesos naman po bawat isang order. three hundred pesos naman po yung isang buong pritong itik.
Guys, magandang tanghali. Dito tayo ngayon sa may Quiapo dahil meron tayong dinayo dito na isang pangdiinan na ulam. Kalderetang itik guys, oh. Sobrang sarap niyan. Kung nandito kayo guys, at maaamoy nyo to, sobrang bango. Ang order nga pala nito, yung ganito kadami is eighty pesos. Pero tong rice na to, uh, dala lang namin to. Uh, pwede naman kayo bumili dun sa kabila. Uh, magkano?
ten pesos.
ten pesos lang. Tapos meron din sila din styro. Kung gusto nyo dito na kumain. Pero usually yung mga bumibili dito, puro take out. Ay guys, tikman na natin yung kalderetang itik ni Aling ano, Victoria. Okay, so eighty pesos. Mm, sarap. Siyempre dapat, dapat may kanin. Sobrang panalo na ito. Sarap.
Dito po, yung ano dito, pag nagkagata yung kuya ko, siya pumupula.
Mm.
Ang hirap po talaga gawin yan pag hindi ka marunong.
Mm. Lalangis, tapos mamula-mula yung laman. Napakasolid ng ano. Ayun, oh, naglalangis siya, oh. Sarap.
Ay, ewan, ah, dito, ay kasi maputi ho ang hipon natin dito.
Isa pa.
Kasi yan,
Siguro yun dahil sa klase ng hipon dito.
Mm.
ilog kasi kuya yan, kaya maputi.
Ah, twenty years na sila dito nagtitinda guys. Ganun sila ka-legend. Ayan oh. Grabe. Isa sa mga tinikman natin dito yung kanilang sinantolang gata. Ayan oh. Isa siyang santol, tapos uh, ginisa siya sa mga uh, bagoong, tapos may makasama mga sili. Ayan. Grabe oh. Pakasolid. So tikman na natin guys. Ang order nga pala nito, fifty pesos. Mm.
Ang sarap. Ang sarap. Isa pa. Mm. Yung asim nung ano, nung santol nandun. Pero yung gata, grabe. Napaka-solid, grabe. Mm. Sarap. Saktong-sakto yung asim niya. Yung asim niya nanggagaling mismo dun sa santol. Tapos yung gata, lasang-lasa guys. Hindi naman siya ganun kaanghang. Tapos yung pait na galing sa sa bagoong, malalasahan nyo rin. Napaka-balance niya. Ulit. Yun, nakain na rin si Mami dun, no? <laughs> Si Segway si Mami sa gilid.
Nainggit sa inyo.
Food trip lang sa gilid eh.
Eh, masarap kasi yung gataan nila dito pag nandito ako, pumupunta ako.
Kaya nga eh, no? Napakain nga rin ho kami kanina eh.
Dito po, dito, dito niyo lagay ang yung Tignan lang ito.
Madalas na kayo dito na kumain.
Pagka pumupunta ako dito.
Taga saan po kayo, Nay?
Ikutan.
Ah, taga-Bicutan pa kayo.
Ikutan pa.
Layo, dinayo yung itik.
Oh.
Dinayo si nanay, oh.
Gulay. Gulay ang dinayo niya. Langkang gulay.